Alright, balikan na po natin si Miss Annalisa Solis ng PAGASA Climate Monitoring and Prediction Section. Magandang umaga po, Mama Ana. Welcome muli sa DWIZ Channel 23, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Yes, good morning po sa lahat po ng nanonood at nakikinig sa ating programa Arangkada Balita. Sir Drew and Ma'am Judith, good morning po muli.
Apo.
Good morning, ma'am. Thank you ho
Salamat po, Ma'am.
Good morning po.
sa pagkakataon. Nag-almusal na ho ba kayo, ma'am?
<laughs> Hindi po at
Kahit kape-kape. Ayan, hindi pa.
Hindi pa. Naku, salamat
Pero
medyo maaga pa po.
sa pagkakataon
Maya maya.
ready for ano na, ready for action na si Ma'am Ana dahil
talaga. Of course, as always.
Yes po at
laging actually pang ilang bagyo na natin ito na this parang ito ang first
15.
pang-13 po, pang-13.
Ay, 13. Oh, ayun.
13 first ngayong
13.
Opo.
October, ngayong November itong si
November.
Una,
Bagyong Marce. Pero Ma'am Ana, yan ba ay indikasyon na nagsimula na ang La Nina itong sunod-sunod every week or every other week ay may bagyo?
tama po kayo. Well, sa ngayon po ay nakataas pa rin po ang ating La Nina alert. So, ibig sabihin po, anytime pwede po tayong mag-upgrade into La Nina advisory.
Mhm.
Ibig sabihin po ay possible pa rin po yung pagkakaroon ng La Nina. So, yung nakikita po natin sa ngayon ay posibleng magkaroon tayo ng weak short duration La Nina.
Mhm.
Pero ang tinitingnan po natin, sinasabi natin dito, Sir Drew, Ma'am Judith, ito pong pinalabas natin na La Nina-like condition.
Opo.
So eto na po yung ating nararanasan na posible po nagkakaroon tayo ng mga ganitong mga matitinding mga pag-uulan na maaaring dulot ng bagyo and other weather systems.
Mhm.
As early as July, yan po ay na-predict na po ng PAGASA.
Ilang percentage ho ba yung possibility ho? Gaano ho kalaki yung tsansa na magsimula na po or within this quarter or last quarter of the year, Ma'am Ana?
Well, sa huli pong ipinalabas na latest update ng PAGASA, yung chance po is mga around 60% in September, October, November.
6.
Pero ngayon nakikita po natin pumasok itong October, November, December at November, December, January dahil syempre po slow po yung movement, yung pagbabago ng temperatura ng dagat. Yun po yung pinagbabasehan natin. Posible pong pinakamataas na porsyento ng probability is around 75% ngayong pong November, December, January season. So kung sakali po na magtaas po tayo ng La Nina advisory natin sa alert system natin, so makita po natin talaga, eto na yung nakikita nating pre or potential impact nitong weak La Nina-like conditions po natin.
Oh, okay.
So ito yung weak La Nina.
Weak La Nina.
Weak La Nina pa lang ho ito, Ma'am Ana.
Opo.
Yes po, Ma'am Judith, yung possible po. At kung titingnan po natin, historically po, kapag meron tayong weak La Nina or ganitong La Nina-like condition, mas marami po tayong typhoon at super typhoon category at the end of quarter ng 2025.
Opo. Ay.
So as early as July, binabanggit na po natin yan na mas mataas po talaga yung posibilidad kapag meron pong mga developing La Nina yung last quarter ng ating taon, October, November, December, up to first quarter of 2025, posible pa po talagang mataas ang mga posibilidad ng ating pag-uulan.
Mhm.
So asahan pa rin po natin yan.
Ayan. So mas marami palang bagyo pagka gano'n.
Pag
Pero sana hindi naman na malalakas ano, Ma'am Ana?
kasi
Talaga bang malakas kailangan? Eh, I mean hindi kailangan, kundi talaga bang malakas yung bagyo pagka ganyan?
May dalawa pong karakteristik sa mga ating mga bagyo. So maaari pong malakas ang hangin na taglay nito at maaari din pong marami ang ulan or yung tubig na dala-dala nitong mga bagyo.
Ulan. Ah, mhm.
So ito po ay usual kapag ganito pong mga may La Nina or developing La Nina dahil napakainit po ng temperatura ng dagat na mas malapit sa atin kapag meron pong developing La Nina.
Opo.
So napaka-favorable po talaga sa mga formation ng mga bagyo na posible po talagang lumakas or marami pong tinatawag na mga rain-bearing na mga bagyo ang nararanasan natin. So ito po yung ating mga nararanasan ng mga characteristics po ng ating mga bagyo sa ngayon. So kagaya po ni Julian, ni Christine at ni Marce, medyo marami po ang ulan na dala niya. At tinitingnan po naman natin dun sa forecast natin, nagpo-provide po ang PAGASA ng 6 months forecast ay talaga naman pong nakikita natin mataas ang probability ng mga ulan na marami tayong matatanggap.
Mars. Si Marce may maraming dalang bagyo, ay maraming dalang ulan, Ma'am Ana?
Ulan.
Yes, posible po. So sa ngayon po, ang pinakamataas pong nakikita natin ngayon is still moderate to heavy, mga around 50 to 100 millimeters of rain.
Mabigat yun.
Yan po sa may Cagayan, base po doon sa Weather Advisory number 2 na latest na ipinalabas ng PAGASA. Pero kung titingnan po natin pagdating po bukas at sa Thursday, makakaranas po ng intense to torrential rain.
Mhm.
So
Uy.
Uy, intense yun.
ano pong ibig sabihin nito? More than 200 millimeters of rain in one day.
Opo.
So pag sinabi natin more than 200 millimeters of rain, so maaaring 200, 300, 400 torrential rain na po yan.
Hala.
So marami na po ang tubig na ulan na pwedeng ibigay niyan. So kailangan po talaga nating maghanda Lalong-lalo na po yung mga landslide prone areas at pati na rin po yung mga lugar na nadaanan na rin po ng mga previous na mga bagyo natin.
Yes.
So talaga pong matamang pinag-iingat natin ang ating mga kababayan.
Mm.
Saturated pa naman yung lupa dahil katatapos lang ng mga Super Typhoon Leon, di ho ba, Ma'am Ana?
Dalawang bagyo. Almost, pareho lang yung tahak, eh, direksyon.
Oh yes, yung track nitong bagyo na ito. Pero yung mga ulan na yan in history ay, Ma'am Ana, ay nangyari na yan before?
Yes po, tama po kayo. Nararanasan na rin po natin ito at kung titingnan po natin, meron pong mga similar track o condition po na tinitingnan natin itong kagaya po nitong si Marce, kagaya po nung nakagdaang Typhoon Vinta, si Typhoon Lawin at saka si Typhoon Nina.
Yan.
So yun po yung mga track nung pong time ng 2008, 2016 at 2013. At dalawa po sa mga taon na yon ay may La Nina din po. So, ibig sabihin po, historically, nangyari ito, yung posibleng track na ito, at ganitong karami ding ulan dahil mga typhoon at super typhoon category yung naranasan po natin nung mga time na yon na same track po na tinatahak nitong si Severe Tropical Storm Marce na ngayon po ay nag-undergo ng rapid intensification.
Mm.
So maaari pong ito ay maging typhoon category na dun sa ating susunod na update ngayong umaga.
Aha. O lumakas pa, di ba, Ma'am Ana? Pero nung last ano ho ba, Super Typhoon Yolanda, Ma'am Ana, may La Nina rin nun?
Wala po, and so neutral condition po, pero lubang medyo cooler than usual. Wala pong El Nino, pero kung tutuusin po, mas malapit dun sa slight La Nina during that time. Pero wala po tayong El Nino or La Nina nung time ni Yolanda.
Hmm. Uy.
Oo.
Slight pa yun, ah.
Slight pa pala yun. So wala ano pa, wala pa.
Mm.
Naitanong ko lang kasi, Ate Juday, dahil sa November 8 ay
Next week. Ay, this week pala, oo.
itong linggo na ito, Ma'am Ana, di ba? 11 years ago, tumama ang Super Typhoon Yolanda.
Friday na.
Friday din yata noon eh, no? Nung 11 years ago na yon, tumama ang Super Typhoon Yolanda diyan po sa may, kung di ako nagkakamali, ang una niyang landfall ay
Hmm.
Yun po sa may Visayas.
dyan sa Samar, di ba?
Opo, tama po kayo.
Samar.
So, ngayon po ay talaga pong lubhang pinag-iingat natin ang mga kababayan. Ang ibig sabihin lang po niyan, Sir Drew, Ma'am Judith, ay hindi pa rin po natin nararanasan yung mga landfalling or crossing dyan sa may parte ng Visayas and Mindanao.
Opo.
Andiyan po rin po yung mga tracks natin na nakikita rin po naman natin historically na nangyayari nga din po itong mga tracks na ito na at this time of the year sa pagpasok ng ating amihan ay may mga ganyan pa rin pong mga prepared tracks ng ating mga bagyo sa may parte ng Luzon area.
Opo.
And may mga possible pa rin po itong katapusan ng bago katapusan ng taon. Yan pong mga dito sa may Eastern Visayas and Mindanao ay yan din po ay posibleng tahakin yung mga landfalling or crossing ng mga bagyo bago po matapos ang taon. So, kumbaga po, talagang tuloy-tuloy ang ating pag-iingat at pagmomonitor sa ating sama ng panahon.
Opo. Last few questions na lang on my part, Ma'am Ana. Anong reaksyon niyo ho doon sa mga komento po ng ilang pong mga mambabatas, partikular po ni na Senator Francis Tol Tolentino, Senator Imee Marcos, na sila po ay nakukulangan sa performance po ng PAGASA pagdating po sa pagbibigay forecast ng
Advisory ba? Eh, di pagtaya nga yun, eh.
pagtaya ng panahon, Ma'am Ana?
Well, ayan po, ay nagkaroon po tayo ng press briefing kahapon. Ano po, ayan po ay matamang sinagot na po ng ating mga top executives ng PAGASA at ang inulit po na natin ay ginagawa po natin ng lahat ng paraan para po maipahatid natin yung pinaka-latest na binibigay na warning ng PAGASA. Yan po ay ulan, bagyo, or yung next 6 months at sa lahat po ng pati ng mga flood. So yan po ay nakaantabay po ang PAGASA 24/7. And also talaga po namang weather is not an exact science. Kaya ibig sabihin po patuloy yung mga challenges na nating mararanasan na kailangan po talaga ay mapagbuti natin ang ating mga warning system. So yun po ang ginagawa ng PAGASA at siyempre po hindi lang naman po yung PAGASA ang kailangan. Sa isang early warning system, yung pagbibigay po ng warning ng PAGASA ay isang parte lang po yon ng preparedness natin. So ibig sabihin po na andyan din po yung tinatawag nating response and recovery. So yung mga response po natin, kailangan din po ay sabay dun sa inibigay na warning ng ating PAGASA.
Alright.
So yun po ay tinatanggap natin ng mga criticisms na kailangan po nating harapin at mga hamon na ito.
Alright, well said, Ma'am Ana. Salamat po sa inyo pong oras at sa inyo pong pagpapaliwanag sa publiko. Magandang umaga po, Ma'am Ana.
Morning, thank you po.
Magandang umaga po. Good morning.
Salamat po. Alright, si Annalisa Solis po yan, ang Climate Monitoring and Prediction Section Chief ng PAGASA.